Ayan, good afternoon guys. Ayan, at tanghali ngayong araw na ito ay biglang dumating yung nagtitinda sa amin ng gamis. And bumili naman ako dahil ubos na rin yung mga paninda kong gamis dahil meron mga naghahanap na sa akin na mga gamis, mga favorite nila, mga suki ko sa gamis, nahanap nila. So ayan, at ito ang aking mga binili. Ito, dito ko na, na, ina, ano ko na kasi. Ayan. Ito guys, ang aking mga binili. Ayan, iba't ibang klaseng gamis. Mm, ito ay alphabet gamis, Coke gamis, ah, uh, ano tawag dito? Donut, donut gamis. Ito mango gamis, gamis, and banana gamis. Ayan, at ito na guys yung mga favorite nyong hinahanap dito sa akin na gamis. So, hindi ko pa siya na i-open. Meron tong mga ano eh. Ayan. Naka ano siya, naka selyo pa. Ayan, meron ditong aalisin ito. Ayan, nakadikit pa siya. Hindi pa na aalis natin dahil kabibili nga lang at kadarating lang itong binili natin na gamis. Ayan, kanina nung pagkakabili ko nito, maya-maya ay meron nang dumating. Kaya itong, ito ang binili eh. Ayan, open na siya. Ayan, nabawasan na ito. Ayan, oh, oh, wala na yung ano niya, selyo niya. Mabilis lang maalis dahil naalis na. Naalis ko na dahil meron nang bumili nitong uh, Coke gamis. And, ayan, dito natin ilagay. Ayan. Mamaya alisin natin yung mga plastic niya. Ayan. Ayan. And dito siya. Ayan. And ito naman guys, yung otap. Otap. Dito natin ilagay. Ayan, alisin natin ito. Ayan. Wala na pala itong laman, hindi pa naaalis. And, ang ilalagay naman natin itong otap. Totally guys, ay itong otap na ito ay ngayon ko lang nabili uli. Ang nakalagay kasi doon na inalis natin na wala ng laman ay ang, ayan, toasted bread yung dating nakalagay dito sa may taas na itong kaaalis lang natin. So, yung pinagbilhan natin kanina na Mga gummies and bumili nga ako ng toasted bread kaso wala nga daw. Kaya eto ang ating binili na lang para meron tayong maitinda na tinapay or pangkape nila. Ayan guys, nilagay ko na rin siya ng fries magkabila. May fries na yan. Ayan na. Ayan, nilagay na natin. Kabit natin guys. Tapos, kuha tayo ng kita ba? Ayan. Ayan, nakasabit na siya. May price na siya in case um, mag, ang magtinda rito yung anak ko, alam nila yung price. Hindi na sila mag-iisip kung ano price na ibebenta dito, kung magkano. May mga price price na rin guys yung mga delata. Check natin ha. Ayan guys, tulad nitong sardines, ayan, meron ditong nakalagay. May price na siya. Ayan, may mga price. Ayan, katulad niyan. Ayan, may price to. Ayan, no, may price. Ayan. And dito rin, ayan, sa coffee, may price na rin siya. Ayan. Ayan, sa mga, sa mga coffee. Kape-kape, Blanca, Nescafe. Ito yung mga price niya guys. Ayan. And dito rin sa maliliit na Datu Puti and Toyo Suka. Ito yung price niya. Ayan. Ayan. Ayan, dito yung price. Ayan. Ayan, may mga price yan. May mga tag tayo dyan. Oh, diba? Ito yung egg natin. Ayan. Bulalo, may price din siya. Ayan yung tag niya. Ayan. Hmm. Ito, meron tayong ramen. Ayan. Ang ramen ay, ang price niya ay, wait. Hmm. Baka tong isa ang meron. Eto, ito, ito. Ito yung tag niya. Magkano to? Hindi ma, hindi ma siya maaninag mabuti. Ayan, nineteen siya, nineteen. Hindi lang makita mabuti. Ayan.
Ito yung mga, aking mga biskwit. So mamaya guys ay paubos na rin yung mga biskwit ko. Ito pa iba. Ayan. Yung biskwit ko mamaya ay madadagdagan ito. Dahil mamimili kami mamaya ng aming mga paninda. Ganon din sa mga chichirya itong mga ganito. So guys, dito ay paubos na rin yung chichirya. Ala na ditong laman. Ayan. Dito kasi totally may mga laman ito pag meron tayong mga panindang chichirya. Ayan. Mamaya mamimili rin tayo. At ito ang ating mga tingi-tinging mantika. Ayan. Ito rin ang asin. Siyempre, meron din tayong bawang. Ayan. Bawang na tagpipiso lang guys itong mga bawang na ito. Ayan. And, ayan, meron din tayo siyempre. And, mga sabon dito. Sunsilk. Dito, ayan. Dito naman ay, ayan, meron tayong mga oyster sauce. May mga, ano siya. Ayan, may mga tang. Ayan. Ito, meron din ditong nakasabit din na Nescafe stick. Andun meron, in case may bumiling Nescafe stick sa akin, ay meron naman dito. Ayan. Naka, ano na siya. Nakagupit na siya. Pag umunti naman ito, kukuhanin ko yung nakasabit at igugupitin ko at ilalagay ko naman dito. Ganun lang yung guys ang ginagawa ko. And, ayan, check natin dito sa baba guys. Dito guys ay, ayan, dito paubos na rin dito yung Champion. Mama, bibili kami guys. Ayan. Dito mga downy dito naubos na rin. And, ayun, dito yung mga sigarilyo na ilagay ko dito. Dito ang mga chichiryang iba na naka-display para sa mga bibili sa mga chichirya ay makikita nila dito sa harapan yung mga chichirya. Siyempre, hindi mawawala itong lollipop sa atin. Ayan ang mga lollipop sa bata. Ayan. Ayan. And ito yung sinabi ko kanina na mga gummies. Ayan, mga candy itong mga nasa harapan natin. Ayan, gayon din dito. Mga candy. Ayan. And dito naman ay, ayan, meron dito mga palaman na maliliit lang.
Ayan, na kayang-kaya sa presyo ng aking mga suki. Ito naman ay, uh, ayan, all day three in one coffee, creamy white. Masarap din ito guys. Ayan, sa mga gusto na magkape. Ayan, tikman nyo po itong all day three in one coffee, creamy white. Ayan, masarap po ito. Ma-creamy. And, ayan, meron syempre tayong tuyo. Ayan yung tuyo natin. Medyo marami-rami pa. At nagtabi na siya. Kailangan natin paglayuin. Ayan. Ito, meron tayo syempre asukal. Yung asukal na stick at saka ito, ayan. Makakapagkape na tayo sa halagang eight pesos. Yung stick na kape at saka itong five pesos na asukal. Makakapagkape na tayo sa halagang eight pesos. Ayan siya. Ayan, o, magkatabi na, o. <laughs> And, ayan, meron din tayong Eden cheese and Star Margarine. Ayan, meron dito. And, mabili rin sa akin itong sa mga bata na mahilig. Ayan, guys. Ito yung binili ko kaninang otap. Ayan.
Okay, hanggang dito na lamang mga kasuki.